Eh, tabang, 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 tabang. Okay, okay. Eh, eh, ikaw man ang animal ka.
Ay, ay, ay. Ano lang ba? Hanap lang ako bird, bird ba? Bird, bird.
Walay bird bird diri. Paglakaw, paglakaw.
Ha?
Eh, natugan taway mo mang sinamukon.
Ganun ba? Alis na lang ako.
Uy, ay na pagsaka diha.
Ha?
Ay na pagsaka. Di ka mag di ka magkuan, di ka magnaog da.
Ay, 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 no, no.
Pagnaog, pagnaog.
Ay, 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 ay.
Hawa, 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 hawa.
Ay, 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 ay,
Dito, pauli, pauli, pauli. Dito, pauli. Pauli.
ay. Ay,
Hawa diha kay natulog ko, gikapoy ko, gikan ko naglampas.
ay, ikaw, ikaw na mag-isa dito, ya?
Oo.
No, no, ya, no, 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 no.
Oo, di, di lagi dili.
Ha? Ano?
Hmm.
Ano lang, wala kang pagkain dyan.
Na, wala gyud oy.
Ha?
Wala ko'y kuan, kuan pagkaon.
Ano, pera?
Wala po.
Alis na lang ako.
Oo. Ito na lang sa uban, basig naa.
Ha?
Dito. Isa ba, tanaw tanaw ko diri ha, kay basig naa. Ayaw pangilabot sa ako ha.
Ay, no, no.
Ayaw pangilabot. Oh, naay kwarta na ko, James ra gyud ni. Palit lang ni dito pan kay wa mo koy lain kwarta. Na.
Pwede lang.
Uli na dayon ha, uli na. Uli na.
<laughs>
Uhinaya. Pag uli na dayon dito, pag uli na.
Salamat dito, ya.
Kay okay, magadto pa ko, mulakaw pa ko, maglampas. Lakaw na. Sige na. Ikaw na, ikaw.
Eh, diyan lang, sana ako matulog ya.
Lakaw na, kagaya ni mo guloy.
Ano ba?
Oh, oh, nakakita ka ni?
Ay, ano yan ya?
Anak ko ni si Montela, di ka kalakaw.
Ay, no, no, yayay.
Oh, yayay, lakaw na.
Ay, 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 ay,
Lakaw na. Sige. Lakaw na, sige, sige, sige. Palayo na dili, palayo kay. Uy, namasad ka.
ay, ay, ay,
Niyo ba ako nga paglakaw na?
ay, ano lang ba? Hanap ko namnam.
Itagaan ta na ba kang kwarta, lakaw na ipalit na to dito pan.
Ay, meron pala.
Makabusog naman to.
Meron pa pala yun, no?
Oo.
Nawala ko ba?
Asa man din mo gibutang?
Nawala ko, nakalimutan ko ya.
Na, wa na ba ko'y laing kwarta?
Ha?
Wa na ko'y kwarta.
Ganun ba?
Uy. Uy. Di man dahil ka buang.
<laughs> Ano? <laughs> Ano lang, pera, pera. <laughs> Ano lang? Ikaw lang mag-isa dito, ya?
Na ako'y kuha na sa awag anak pero kuha nag-eskwela man sila. Ako ra isa dere. Kuya, wa kay na ako ganina paguyog nimo oy, kay na ako si kinsa na kay na ako naglinog na gyud.
<laughs>
Mahadlok ko kay basig mahugmak niya mong balay ba kayo. Oh. Gubaon na gyud.
Anong hanap buhay mo dito, ya?
Wala, tanom-tanom rag saging. Nga ug maka di pa na makatuba guro kay gagmay pa man.
Hindi lang, no?
Mm.
Ito, sa inyo, itong lupa na to.
Di igo ra po ko diri nagpuyo pero di niya mo ayot ah.
Okay lang ba hanap buhay dito?
Ay lisod.
Ha?
Lisod kayo. Kay ako naminyo manggug ko, bata pa tayo, nineteen.
Mm, nya wa ko nakahuman og eskwela. Dili po ko maka panarbaho kay wa man ko kahuman mag-eskwela.
Pag-aral, no?
Dinhi ra ko sa bukid mag kuan, ati man natin magkasagingan ug may magpatanom-tanom.
Dito lang dito, no? Hirap dito, no?
Oo. Mausahay kano na mo saging, kamote, tagsara ka ka og bugas.
At least masaya kayo ngayon.
Oo, bisag nga na ang balay, okay ra man.
Enjoy pa rin, ah.
Oo, di man nag- okay ra mag-away-away, di man mag-away.
<laughs> Ano lang ya? Meron akong konting tulong ba? Bigay ng team namin ya para sa iyo ya.
Ah.
Ito ya, oh. Ito yung konting tulong namin ya para sa iyo ya.
Unsa man na?
Saan mo ya?
Ako ni?
Hmm, sa'yo yan.
Lisod gid kaayo diri among panginabuhi, magsaging-saging ra gid usahay, wa gyud may panud-an. Kadako-dako ra ba ani? Dili na ako madawat.
Ha?
Dili na ako madawat.
Bakit ayaw mong kunin?
Dako ra kayo ni.
Ano siya?
Ako agid niya. Grabe kadako na ba ani nga tabang sa ako ayaw eh. <laughs> Salamat gid ani ha. Kay sa ako diring kadugayon karon pa ko kadawat og mga nani nga kwarta nga tabang ra diay ni. Kay nako ang uban na makadawat ka pero naa day bayad. Salamat kayo.
Ayan ya. Ito ya, wala tong bayad ya. Kasi sukli ko yan sa binigay mong pera sa akin ba.
Jis.
Napakabuti mo.
Jis raman to nya kadako-dako ba nimong gihatag sa ako ah.
Hmm, kasi mabuti kang tao. Pasensya ka na, nagulat kita kanina ha.
O, okay ra. Abi man gud nako ma hugmak na niya mong balay kay gabok na ba kayo ni daw natuog ko imo man kung gikuang-kuang gud di kay man ako buang ka di man di ay.
Ano lang, ano lang yan?
<laughs>
Meron pa akong kasama ya ba? Tawagin ko lang sila ya ha. Nandiyan sila ya oh.
Kuya!
Oy.
Magandang hapon.
Unsa man na?
Nandito pala.
Ayan.
Regalo namin to para sa'yo. Kasi nakita ka namin kung ano yung, ano yung
Ilagay mo dito.
Kadaghan-daghan na ba ana?
bahay mo. Sa'yo itong bahay?
Oo, ako aning balay.
Eh, dala namin to para sa'yo. Para man, at least man lang may pangkuan kayo, pagkain.
Grabe naman ni nga tabang nyo sa kuan, apay kwarta napay bugas bisag isa ra ka kilo ana malipay na gyud ko. Bisag wa na ni kwarta kay eh, lisod gid among panginabuhi diri ah. <laughs> Na, salamat gid sa inyo ha.
Okay lang yan.
Ayan ya.
Sipag ka naman yan, no? Ang bahay niya sila.
Di ba kayo natutuluan dyan pag ano, pag umulan?
Oh, pag mutulo mangi mangita ra di tuluan kay para makatuog lang, masafety lang ang bata.
Hirap manager ba? Lalo yung bagyo manager, no?
Hmm? Para masafety lang daw yung anak nila, no? Ilang taon na anak mo ya?
Tulo.
Yung taon.
Tatlong taon na. Taon. Oh, grabe. Oh, buti na lang talaga, no?
Ganyan talaga tayo. May tayong mga ano, magulang. Iniisip talaga natin yung kahit yung mga sa anak, para sa anak lang natin ba, no?
Hmm.
Masafety sila. Kahit
Kahit bahala na tayo maulanan, di ba?
hmm,
Hmm, ang importante yung anak lang talaga na safe sila. Grabe, no? Hmm?
Grabe yung ano, taso, butas-butas na.
Hmm?
wala na nga eh. Kaya paano na yan? Pag isipin mo pag bumagyo, lumindol.
No, ganun, kunting ano lang, di ba?
Kahit kunti nga lang, oo, oo, oo.
Wala na, kung ano mo lang, six point nine na.
<laughs> Ano na, paano na lang pag maglabing-labing sila?
Point nine.
<laughs>
Wala na.
Okay lang yun kasi ano naman yun ay.
Ah, ha?
five point five lang.
Ay,
<laughs> Yung six point nine yung mas delikado. Delikado yung sixty-nine.
Mukha ng naman.
Tumumusik ko yan.
Tumawa tuloy si kuya.
Basa yung mukha niya pero napatawa bigla.
Pero ano,
Bilis-bilisan mo naman kuya, parang marami ang maging ano mo ba, anak mo ba?
Ay,
Ah, lisod kayo diri.
ha?
Lisod kay panginabuhi diri.
Ah.
Buti si kuya no, iniisip niya ba na ano.
Bagaon nimo imong anak, maglisod pa kay pakaon daw. Daghan imong anak, maglisod gid kag ayo.
Uh, mabuti rin.
Tama, tama, tama talaga.
Maganda rin ano ni kuya yung oo.
Oo. Dapat ganyan talagang mga mindset, di ba?
Oo.
Kung mahirap, dapat mag-control. O, ganun yun.
Oo.
Oh, ganyan lang.
Tama na yung dalawa, isa.
Hmm.
Oh, okay lang, bahala. Araw-araw yan, oh, basta control lang.
Oo.
<laughs> Flood control ba?
Basta control lang.
flood control na.
Ah.
Flood control.
Na, yung lutuan nila, wala na oh.
Ha? Yung bitaw, no?
Saan kayo nagluluto, kuya?
Ilang, ano?
Da, silong ra.
Asin. Ah, dyan.
Ay, oo, meron, meron din, meron doon.
Doon sa ilalim, may ano naman? Oo, doon, doon.
Abuhan nila, no?
Wala pa rin silang kuryente, manager. Pagka ano mo na, manager, pagka mo pa.
Kuan ra moron.
Ah, moron?
Hmm.
Dapat may ano, kahit pang solar.
Moron lang ba, no?
Di, di, di.
Solar, oh, solar.
Di ba nagbili ka ng eight hundred yung last na binili
Oh,
Oo.
mo?
malaki yun. Yung kahit maliit lang.
Hindi, okay, okay na yun.
Oo, yung kay nanay, di ba?
O, ito ka nanay.
Ayun, malaki, oh.
Oo, oh, yung kay nanay.
Oh, yung kinanay.
Di ba eight hundred to? Dalawa, one six yung binigay ko sa iyo.
Oh, yun, pwede.
Oo.
Oh.
Tapos dalawang libo.
Hmm.
Ganun na lang. Ikaw na lang bumili, kuya.
Ano lang, kuya? Ah.
Nandun na sa mga merkado.
Hmm.
Hmm.
Pumunta ka na lang.
Malayo ba merkado dito?
Magkuan na pog motor sakay.
Ah, sige, sige.
Sige lang,
Sakay.
Oo.
okay lang. Pasyal mo yung pamilya mo.
May
Bilhan mo ng mga damit.
Oo.
Para may ano ka.
Bitaw, no? Oo.
No?
Ano, na, na, ano, nag-isip pa yung damit ni kuya ba?
Dagdagan mo, manager.
limang libo na yun. Tama na yun. Sapat na yun.
Okay na ba to, kuya?
Na, ko na kayo nga tabang ri sa kuha, maka duha ka solar na tulod, hayag na niya akong balay.
Sige, okay lang yan. At least, minsan lang, minsan
Hmm, kaya.
Salamat gid kay ani ha.
lang kami, ano, nakaabot dito.
Sulitin mo natin.
Ulitin lang natin kasi minsan lang tayo nakaabot dito. Eh.
Hindi mo ka, speechless na si kuya ba, no?
Okay lang yan. At least, pasyal mong anak mo sa G B. Para ano, ma-enjoy sila ba?
Ayan. Punta kayo ng ano ba?
No, wa gid mi katulog asa po na dapit kay wa mi kadto-adto pa ana.
Yung may mano ba, sa, sa, sa T V ba, nakita naman siguro yung ano?
Oh. Yung may mga magsagabi, may, may mga ilaw, palong, sindi. <laughs> Palong, sindi. Di ba? Di ba?
Hindi. Yung ano kuya ba, yung pagkakainan bitaw kuya.
Ah, yung may mga buyog ba?
Yung may bubuyog ba?
Oo.
Wa pa gid mi
Na dito maraming bubuyog kanina dito.
<laughs>
wa pa gid mi kana ana.
Ano, hindi pa sila nakapunta, no?
Hindi pa sila nakapunta, no?
Mm, wa pa gid mi kasulod ana. Ug asa na dapit.
Grabe naman, no?
Gusto ka, samahan ka namin mamaya.
Ama.
Maganda sana kung napamilya nila, no? Sama
Oo.
Pwede naman natin i-treat, di ba?
natin ba? Ipasyal natin.
No? Oo.
Kahit pasyal man lang natin ba, no?
No?
Pero mamaya andito na yung asawa mo.
Mga alas kwatro.
Hmm.
Ah, alas kwatro.
Anong oras na? Anong oras?
Last tres.
Uy, malapit na.
Oh, alas tres, mga isang oras lang, no?
Tres pa.
Salamat gid kay niya ha sa inyong tabang sa kuha.
Uh, wala problema yan.
Ano problema na? Hindi, hindi kami magtatagal.
Salamat pud sa inyo ya. Oo, salamat kayo.
Bili ka rin ng damit, ha?
Damit.
Oo.
Hmm.
Siguro kuya, ba may babae ka dito?
Wala.
<laughs> Wala na.
Hindi, may bag na iwan,
<laughs> Ang bilis,
<laughs> Oh,
no? Na may bag na
ang bilis makasagot.
oh, may bago.
iwan, no? May bag na
<laughs>
<laughs>
iwan.
<laughs>
No?
Ano, kasado na si kuya.
Kasado na, wala na yun.
Kasado na. Mailigal laging dahil niyan. <laughs>
So,
Pinapatawa ka lang namin, kuya.
Ah, joke lang. <laughs>
Sa
Mag-ingat ka dito kasi yan yung
paano kuya? Ingat ka.
mm.
lugar na ito, grabe na ba?
Oh.
Mas halos walang tao na, no?
Hmm, hirap pa rin.
Napakatahimik na lugar ba? O di ako kaya mabuhay dito.
Basta na kay asawa maningkamot man gyud ka kay.
Oo.
Hmm, ganyan talaga, no?
Mm.
Ganyan talaga ang buhay.
Para mabuhay yung pamilya. Yeah, alis na kami, ha. Ingat ka dito.
Mm.
God
Laban lang tayo.
Salamat.
bless sa'yo, ha.
Mm.
Alis na kami.
Ikaw na bahala dito, ha.
Mm.